Hmm, karong adlaw no kay birthday sa akong mama akong papa, dungan sila birthday ba niya. Ang handa ra sa akong papa kay landang ra kuno, ah, murag binignit ra to niya. Nagparili siya gamay sa iyahang araw o loan ba, araw-araw ba to. Nya pare palit og gamayng manok. Usar to ka manok yung gipalit. Ginagmay ra lagi. Murag naluoy bitaw nag mate ba nga. Ning kamot siya makahanda bisag gamay. Nakahabwa mo tong ning adlaw wifi nako. Sa akong duha ka unit. Ah, ang katong kita ato mo na lang to akong ipalit og ginagmay ba. Kay dungan pa sila birthday sa akong mama ya. Akong mama dugay namang namatay. Mm, usa may mo managkot sa minto sementeryo. Nya largo lang pud may palit ba para ihanda. May lang na ginagmay ko. May parang tinaa. Murag naluoy bitaw, murag sakit kay dughan ba nga. Ningkamot taon para mapas pang birthday. Ah, namang tay gamay, gamay kwartang kita. Ah, mo lang to ito ipalit para unya adto sa miglungsod. Eh, ano lang, natay gamay kadalit ba lang birthday. Kay dungan ba sila birthday karong adlaw. Ang adto sa miglungsod kay managkot sa mi. So naabot na mi sa sementeryo sa Talibon no. Mm, mo ni porma diri sa kuan. Sementeryo diri sa Talibon. Ang wa jud ko na-expect nga sus grabe na yung kalabungas nitso sa akong inahan no. Natabunan na kita og kapayas. Mo ni nga ako lang puning hawanan dinhi kay katong gikan man itong kalag-kalag hawan kay ni, pero no like kuan naman gud po to. November pa niya, April na gud ron. Nung daghan na kay sagbot. Mga ako sa puning gihawanan dinhi kay grabe di naman makita hapit. Hmm? Labong na kayo ba. Daghan na kayo mga sagbot bitaw. Yang akong nitso sa inahan na pinakailaw ang pagyud kay gitabon na kayo ba. Gipatong-patungan. Di ka maswito dinhi ah, di gyud nimo makit-an. <clears throat> Labong kay na dinha nya. Daghan kay mga bagnot nga milit ba. Mga ako lang pud ginahinay hinlo dinha kay aron makita gyud ang nitso ba. Kay gamay na lang kayo ang nitso bitaw kay ang nagpatong-patong dagko kay mga namatong bitaw nga nitso. Nga ako lang pud hinighawan dinha nya. Kabaga gid punog sagbot dinha bay. Nya magamping pud tag dagkot kay lisod na pataka tag dagkot nya kuan bitaw siga bitaw. Basig maadto sa mga dahong laya ba nya karon may panahon na kay ting-init. Dali ra kay mosiga ang mga gagmay ra kayong sagbot. Nya ato lang pud ibutang na kanang lata kay og mahilis aw na ras lata. Nya layo-layo pud siya sa kanang sagbot pa kay naa pa siya sa babaw sa semento ba. Nya giusan lang pud na namong tanang kandila no aron dili kay kuan ba.
Magkatag-katag. Nya kay human na mig panagkot, ah, hinihini na mig batsi moadto pa mig lungsod. Mm, palit pa mig gagmayng kuan ba. Handa ba. Mm. So dana ko dire sa kuan no. Ligyag cake ba, namili tayo dag cake katong pa littering nga og happy birthday dire no. Mm. Mili ta dag cake napos like like klase-klaseng cake nila nya. Mao ra handa sa akong papa no, na naa gyud siya binignit ingon gid ay. Naa gyud siya binignit handa.
Karton ba?
Ingon man to binignit ra kuno nya. Punan nag parilis man sila silahang araw-araw.
Pag ang
Ug dapoy sa manok nga gisabwan no, di ba? Mm. Gagmay ra kita nila pud tayo pansit. Mm.
Gihatag og daghan salamat sa lain pang tuig nga niabot ni Papa.
Ya, kay okay naman na mo ni natanan mo handa gid sa bahala ginagmay, importante nga naa gyud taon ay pahi, ikapahinungod ba.
Hinaot unta nga kanang daghan pang mga birthday nga moabot kaniya nga among i-celebrate.
Mm, lipay pud taon akong papa din na kay sa gamay ra yung handa. Ah, tipon-tipon pud may tanan.
Ug salamat Lord sa grasya nga among nahanda karong gabiuna.
Mm, celebrate siyang birthday ba. Mm, nagdapod akong ate dapod og cake.
Akura, akura, kay samok, samok, samok.
Ah, cake spaghetti dai dagdag niya nya. Ko pud pa.
Gamay lang.
Nya kanang cake nga tungaay lang pud mi dinha. Palit pud mi
Paabot.
lechon manok nya mao rin ang cake no. Mm. Human na mig pangaon pero nawahi ang cake. Mm. Wa na mura nagagag piranha. Tilok-tilok na. Mm. Pero pala importante busog-busog gid. Hmm. Kay kami ra man pod.
Tagaan kag maayong pandawas.
Mm. Kay nawahi man ang cake nya usa pa siya mo blow the candle. Mm. Kay mo blow the candle man gid kuno siya. Munang dinha ako na lang po naghinay slice dai no. Mm, kay aron mabahin gyud ba. Kay nagtudtod man kinsa mo slice, mga ako na lang ni slice sa cake. Mm, kay nabay mga bata nga nagpaabot. Samot tong anak nga nagsugod pa kaon, nagsige nag-ingon nga ang cake ko no. Pa kuan na na, pa-open na kay mukaon siya. May ato lang po naghinay slice kay ato na sila palinyahon dinha kay aron tagaan tog sa tagsa-tagsa. Mao po ni naka-advantage og gamay ra mo bitaw nga nang mangaon bitaw kay maapod gyud ba. Hmm, dili pareha na bitong daghan kayo nya. Maikog ka manay mahatagan or nay dili mahatagan. Ang coincidence pa bitaw kayo nga kanang birthday sa akong papa ug akong mama bitaw nagkadungan sila, pero sad to say akong mama wala na. Pero gi-celebrate gyapon namo ila iyang birthday apil. Ug sa mga batanon diha kung buhi pa inyong ginikanan, mahala og panggaan ninyo. Nya pulihanay sila diha kuan. Pila ba ako nagpila kay aron way di gubot bitaw. Hmm, puro na akong mga pagumangkon tanan nagkuan dire. Nagpila ba. Hmm. Hmm, tibok pamilya ra mi ani. Hmm, ay akong mga pagumangkon no, mga pagumangkon akong sipat. Hmm. Pero okay ra gihapon na. Kay ana man gyud ang mga bata. Ako lang man gina giapuran sila hiwa-hiwa ba. Cake ba. Oh.
Ang linyahanay ra sila dinha ah. Kay wa po'y lain diri mga bata, kani ra man pud sila. Naligid ra gyud bitaw na mga bata bitaw kay mao gyud ni paborito sa mga bata, labi na sa akong anak bitaw. Tapos nagkaon pa lang gani, nagsige na ng cake. Mao ning ginahinay na pud nako distribute bitaw pag human na mo kaon na wa na matik na. Tapok na, kurom na. Hmm, di ba na ra gyud ba. Dapat ginagmay pang painit ba pila pud ah paita.